Ilang buhay na po ba ang sinira ng programa ni Raffy Tulfo? Siguro ho ay sa ilang taong pamamayagpag ng programang ito, nasubaybayan nyo na kung papaano umaandar at tumatakbo yung Raffy Tulfo in Action, yung kanyang show. At ito po ay nabuo dahil sa mga sumbong, sa mga reklamo ng mga ordinaryong tao. So, dalawang mukha po ang ipinakikita dito, yung isang complainant at yung respondent, o yun hong nagrereklamo at yung inirereklamo. So, kailangan hong may magreklamo para umandar yung show. Imagine ninyo kapag mag-isa lang magsasalita doon si Raffy Tulfo at saka yung kanyang kapartner na matabang babae doon, eh baka ho hindi makakuha ng ganito kalaking atensyon. Pero dahil nga ho may ini-involve na mga problemang pangpersonal, mga problema sa buhay, problema sa legalidad, ay nagkakaroon ho ng mas interesting na pagtatalakayan doon sa kanyang programa. At ako ho'y nagtataka at nalulungkot para doon sa ating mga kababayan na pinipiling pumunta sa programa ni Raffy Tulfo. Unang-una, pinagpepiestahan ng buong mundo ang kwento ng personal mong buhay. Oho. At yun hong kahihiyan na ibibigay sa'yo nung paglalahad mong ito, nung pagsasalaysay mong ito, ay hindi lang isang beses na kahihiyan. Hindi lang po ito kahihiyan na isang araw lang. Ito po'y panghabang buhay na kahihiyan. Halimbawa ho, itong huling episode nila tungkol kay Michelle at kay Tekla. Yun hong pagpapatalsik ng likido mula sa ari ni Tekla. Yun ho ang tumatak sa mga netizen nung unang beses na inere yung sumbong ng Michelle. Alam nyo, naaawa ako doon sa baby ni Tekla at ni Michelle. Sapagkat ngayon, baby pa lang yun. Pero hanggang sa paglaki ng bata na yun, hanggang maging binata na yun, hanggang magkaroon na ng asawa yon at hanggang tumanda na yon, hindi pa rin makakalimutan ng tao at tatanungin pa rin sa kanya kung totoo ba na pinatalsikan ka ng likido ng tatay mo. Imagine kung gaano kalalang trauma, kung gaano kalalang dilema ang ibinibigay ninyo, hindi lang sa complainant ninyo, hindi lang sa respondent, kung hindi sa buong pamilya ng mga taong involved at sangkot dito. Kasi ho, eh, ginagawa hong circus eh. Ginagawa hong katatawanan yung mga buhay ninyo. Kaya ako ho nagsasalita ngayon dahil gusto ko ho kayong i-discourage. Huwag na po kayong pumunta sa programa ni Raffy Tulfo dahil unang-una wala hong otoridad yan. Raffy Tulfo in any manner ay wala hong kapasidad, walang otoridad na mag-resolve ho ng mga kaso. Hindi nyo po ba napapansin? Nagiging daluyan lang po siya ng proseso, pero definitely is not part of the process. Halimbawa ho, ang issue ay pagbawi ng bata. Ano ba ang ginagawa ni Raffy Tulfo?
I-ere muna yung away ninyong mag-asawa para makakuha ng atensyon ng mga netizens, mas maraming views. So pag na-establish na na meron kayong malalang pag-aaway, may agawan na ng bata, mas gusto nila yon. Ngayon, pupunta sila sa barangay, pupunta sila sa MSWD, pupunta sila sa police para mabawi niyo yung bata. Pero naintindihan niyo po ba na kahit hindi kayo pumunta kay Raffy Tulfo ay kaya niyong gawin na bawiin yung bata na yon kung talagang karapatan ninyo at sa inyo ang jurisdiction ng pag-aalaga sa bata? Kahit hindi po kayo dumaan kay Raffy Tulfo, pumunta kayo sa barangay, pumunta kayo sa MSWD, pumunta kayo sa police, tutulungan nila kayo without Raffy Tulfo entering into the situation. Kaya lang naman ho nakakapasok si Raffy Tulfo kasi punta kayo ng punta sa kanya. At ang kanyang nagiging papel, taga-ere nung inyong mga personal na buhay, mas kontrobersyal, mas gusto nila, mas nag-aaway, mas maganda dahil mas nagiging interesado ang audience, hindi po ba? Kapag kalaylay lang yung subject nila, pag hindi masyadong magaling magkwento, pag wala sila masyadong mapiga, part 1 lang yan. Pero pag yung malala talaga, viral yung issue, may part 1 hanggang part 7 yan. May part 10 pa nga. So, china-chop, chop, chop, chop ho yung kwento ninyo at ginagawang monopoliya ng pagninegosyo sa YouTube. Oo. Dito ho ay ibinebenta, somehow ay ibinebenta yung inyong kwento, yung inyong personal na buhay, ay ibinebenta sa buong mundo na kailanman ho ay hindi na ninyo maaaring bawiin kahit gusto man ninyo dahil ito po ay uploaded worldwide. Ito po ay dahil digital media na meron tayo ngayon sa pamamagitan ng internet at ng lahat ng makabagong teknolohiya, habang buhay pong nakapaskil yung inyong kahihiyan. Oo. Eh, naalala ko nga, merong isa doon na parang nanay na, mayroon siyang boyfriend at nagtuturuan sila, sabi ng lalaki, ikaw nga nag-aya sa hotel, sabi naman nung lola, ikaw nga nagbayad eh, nagpabili ka pa nga ng robas o ano ng ganyan. Hindi ho ba? Alam niyo yung lola na yon, hanggang sa inililibing yon. Ha? Ang pinag-uusapan ng mga nakikipaglibing doon, naku, eh, yan yung mahilig na matanda, yan yung nagpabili pa daw ng robas, ganito. Alam niyo yon? Patay ka na, inililibing ka na, pero yung kahihiyan na ginawa sa'yo ng programa ni Raffy, hindi ho makakalimutan yon. Alam ni Mr. Tulfo yan. Ilan na pong buhay. Balikan ninyo yung mga complainant ninyo. Balikan ninyo yung mga viral video ninyo, si Footlong. Oh, balikan niyo yon, yung paamoy mo nga yung kilikili mo, di ba may ano ka, may ang baho ng kilikili mo kasi pinapadala ka ng mga spices ng nanay mo. Balikan niyo yung pinabili ka ng hotdog, footlong. Balikan niyo yung mga kwento na ginahasa ng ama, anak, nahuli, ganito. Balikan niyo yung mga kwento na masyado ng maselan, yung mga kwentong masyado ng personal. At kamustahin niyo kung ano ang buhay nila ngayon.
Na-resolve nyo ba yung problema nila o mas lalong lumala? Hindi ba sila ginawang pulutan ng kanilang buong barangay, ng kanilang buong bayan, at sila na lang ang pinag-usapan dahil sa malala at matinding kahihiyan na ginawa nila sa programa ninyo at hinayaan ninyong gawin nila dahil you will be beneficial? Kayo'y magbe-benefit dahil maibebenta ninyo ang kanilang kwento. Pero ang aking tanong, mga kababayan, ano po ang silbi na dumadaan kayo kay Raffy Tulfo kung meron naman talagang proseso, may proper venue na dapat puntahan yung ating mga kababayan? Na hindi na sana may expose yung inyong kwento. Dahil imagine niyo kung sa korte lang kayo nagsalaysay, ang makakarinig lang ng kwento ninyo yung judge, yung abogado mo at yung abogado nung inirereklamo mo at ilang mga tao sa courtroom. Pero dahil kay Raffy Tulfo ka nagsalaysay, buong mundo ang nakapakinig ng kwento mo na hindi na katanggap-tanggap eh. Yun hong mga kwentong naririnig. Ako ho'y nalulungkot habang tumatagal. And he's gaining followers. Ito hong programa ni Raffy Tulfo ngayon ay meron ng 16 na milyon na subscribers. At nakalulungkot isipin dahil masakit man hong tanggapin ha, Mr. Tulfo, pero ang akin pong pananaw eh, ito pong programa ninyo ay tumutulong sa munti ninyong paraan, nagbibigay ng pangkabuhayan, nagbibigay ng tulong medikal. Okay po sana kung ganun lang ang format, no? A show na tumutulong, kaliwat kanan, nagbibigay. Pero ang kapalit nun kasi is to expose yung kanilang personal na buhay, to expose yung mga masiselan at malalalim na na mga pangyayari sa kanilang buhay na hindi pang-ere sa national television. Doon ho ako nalulungkot sapagkat you are asking for too much. Oho. O hindi nyo man hinihingi yon, hinahayaan ninyo na yung complainant ninyo o kung sino man yon na mag-away doon o magsabi ng mga hindi magagandang bagay sa TV na hindi niya alam na balang araw ay pagsisisihan niya. At gusto ko po sana na hamunin kayo, Mr. Tulfo, na balikan ninyo lahat ng mga naging complainant ninyo. Balikan ninyo lahat ng mga inireklamo sa inyo na napagbintangan na dahil complainant lang ang pinakinggan, eh nahusgahan na kagad yung inireklamo. Parang nangyari kay Tekla. Parang nangyari dito sa lugar namin, merong isang kapitan dito na inireklamo, eh hindi sinagot yung tawag ninyo dahil ba't naman nga kayo sasagutin? Eh hindi naman kayo otoridad. Wala kayong authorization para kayo eh mga siwa ng mga kaso-kaso. Hindi ho kayo huwes, hindi ho kayo pulis, hindi ho kayo hukom. So bakit kayo kailangang katakutan? Bakit kailangan na pag tinawagan ninyo ang isang inirereklamo, ay sagutin niya kagad kayo? Hindi niya ho obligasyon yun na ipagtanggol ang kanyang sarili sa inyo sapagkat meron pong proper venue. At pag hindi sumagot yung inirereklamo, huhusgahan na kagad ng mga netizens na nakapakinig ng kwento ng complainant. So ano po ang nagawa ng Raffy Tulfo doon sa kawawang inirereklamo na hindi naman narinig yung side? Sinira nyo yung buhay niya. Sinira nyo yung kanyang reputasyon.
Sinira nyo dahil ang pinakinggan nyo lang isang side. Parang ginawa nyo kay Michelle nung part 1. Hindi po ba yon? Hindi po ba, Mr. Tulfo? Nung part 1, nung Michelle Tekla issue, sirang-sira si Tekla. Dahil pati kami, paniwalang paniwala dito sa kwento ni Michelle. O nakatulong po ba yung programa nyo? May naresolba ba kayo o pinalakas nyo lang at pinaingay nyo lang yung issue ng mag-asawang ito na ang magiging kawawa in the end yung kanilang batang anak? Yung kanilang baby na hanggang sa lumalaki siya, hindi makakalimutan ng tao na yung nanay mo nagsumbong, na yung tatay mo ay nagsarili, pinatalsik sa iyo ang likido and all. Kahit nag-aaral na yung bata na yun, kahit magbinata, mag-asawa, hindi ho makakalimutan ng tao yung isinalaysay na istorya ng kanyang mga magulang. At yung kahihiyan, hoy, grabe. Maawa naman kayo. Mr. Tulfo at sa lahat ng staff ng Raffy Tulfo in Action, I am doing this para sa mga kababayan natin na baka ho nawawalan sila ng choice at akala nila kayo ang solusyon. If you want to help, tumulong na lang. Pero alisin na natin yung paglalahad ng mga istorya, ganito, ganito. Palagay ko, eh, hindi na tama. Oo. At masyado na hong lumalalim yung inyong programa, marami na kayong naaakay. Imbis ho na ito'y public service program, eh nagiging entertainment. Hindi po ba, Mr. Tulfo, kapag po wala na sa align o hindi na maganda yung kinikwento ng complainant ninyo, hindi ba mismo kayo pinagtatawanan niyo yung complainant? Ilang beses ho yun, Mr. Tulfo, na ikaw mismo tawang-tawa ka sa complainant o kaya tawang-tawa ka dun sa sagot ng respondent. Hindi ho ba pag ginagawa niyo yung pagtatawa na yon, parang pinaglalaruan niyo yung mga nagrereklamo at inirereklamo sa inyo? Hindi ho ba ganon? Na sila ay nasa sitwasyon na wala silang, akala nila wala silang ibang pagpipilian, wala silang mapuntahan, kaya sila lumapit sa inyo. Pero pagdating dyan, pinagtatawanan niyo sila at ginagawa niyo silang laruan. Hindi niyo ho maitatanggihan, ito po ay recorded ng maraming pagkakataon through video, kayo po mismo ang nag-upload. Kinikilabutan po ako kapag nakikita ko na nagtatawa ka at yung co-host mo at yung lahat ng tao sa inyong studio dahil nakakatawa yung complainant. Pero pinili nyo silang maging katawa-tawa. Kaya sila napunta dyan. Ang sa akin lang po, you had enough. You have 16 million subscribers. Videos are already posted on your YouTube account. Yan po'y kikita na kahit na hindi na kayo mag-upload ng mag-upload. Tigilan na po ninyo yung pagpapaskil ng mga video ng mga kababayan natin. Tigilan na ninyo ang pag-entertain ng mga complainant dahil wala ho kayong karapatan na kayo po ay manghimasok sa investigasyon.
Bagamat kayo media, hindi ko maintindihan kung bakit kailangan na ganun kalalim, pati personal na buhay. Yun yung trauma na iiwanan ninyo doon sa pamilya, doon sa mga bata, doon sa mga kamag-anak, sa lahat ng mga tao na posibleng maging apektado nun pong gagawin ninyong pag expose ng kanilang buhay. Mayroon pa po kayong pagkakataon para mag-isip-isip. Ako po ay nananawagan sa inyo ng taos-puso. Ako po'y ginagawa ko ito without anything against your show. It is just hindi ko po matanggap yung klase ng format. Hindi ko po matanggap kung paano ito umaandar at kung paano sumasakay yung ating mga kababayan. Kasi po sa bawat tawanan, sa bawat galit na nabubuo sa ating mga puso kapag nanonood tayo sa programa ni Mr. Tulfo, may buhay na nasisira. At sana ay tumugon kayo sa aking panawagan na itigil na ninyo at i-guide na lang ninyo yung mga kababayan natin sa proper venue. Sila'y magtiwala sa ating judicial system, sa kakayanan ng kapulisan, sa otoridad ng barangay, ng MSWD, o kung saan man na ahensya na maaaring makaresolba ng kanilang problema. But definitely, it's not you, Mr. Tulfo. Marami ka lang koneksyon, marami lang natatakot sa'yo. Kaya pag tinawagan mo si General, pag tinawagan mo si Director, pag tinawagan mo si Undersecretary, sumasagot sila. No? Pero pwede mong gawin yon without airing that sa telebisyon. Lalo na kung ang istorya ay napakaselan, lalo na kung ang istorya ay maaaring makaapekto sa kinabukasan ng mga tao sa likod ng iyong complainant at ng iyong respondent. Yun lang po. Maraming salamat.